Ikalawa ng Disyembre, taong 1899. Naganap ang laban ng Pasong Tirad sa pagitan ng mahigit 60 Pilipinong sundalong pinamumunuan ni Heneral Gregorio del Pilar laban sa mahigit 300 Amerikano na hawak ni Heneral Peyton March. Bilang kanang kamay ni Heneral Emilio Aguinaldo, inatasan si Del Pilar na harangan ang pag-abante ng mga Amerikano sa Pasong Tirad, isang puwang sa kabundukan ng Cordillera, upang ligtas na makatakas sa Isabela si Aguinaldo at makabuo ng kanyang mga puwersang gerilya doon. Matagumpay na nakaatras si Aguinaldo at ang mga sundalo nito, ngunit hindi papalarin sina Del Pilar dahil lingid sa kanyang kaalaman ng isang Pilipinong traidor na naging espiya para sa mga Amerikano na naging dahilan ng pagkamatay nila sa mismong lokasyon na kanilang ipinagtatanggol. Hindi malilimutan ang kagitingan na ipinamalas ni Del Pilar sa kabila ng mga ito na kinikilala pa ng isang tenyente ng Estados Unidos kung saan ipinautos na ilibing na may parangal si Del Pilar pagkatapos ng laban.